Ayan, oh. Good morning guys. Dito kami sa Albay. Ayan. Lalakad-lakad kami ni nanay. Ayan. Lagyan ko siya ng patito para hindi siya gaanong mahirapan sa paglalakad. Ito ang aming lalakarin. Pinaka-exercise na niya yan. Ayan guys. Diba? Walang gaanong sasakyan ditong dumadaan. Kaya dito kami maglalakad-lakad ni Mother. Ayan. Ayan, galing kami dun sa tawid ng kalsada. Doon kami nanggaling.
Nanggaw pala ang kun imang urong.
Amo, mataas daw pala yung ulong. <laughs> Ilong. Ayan. Anong oras pa lang naman? Wala pang eight. Pinalmusal ko muna. Nag-almusal muna kami bago kami naglakad-lakad. Kasi kapag di kami nag-almusal, yung paglalakad namin na ito, yung dahan-dahan lang. Baka hindi na kami makaakyat mamaya pag di kami kumain bago umalis sa bahay. Kasi talagang,
Di ka na magpalasabi dito.
ayan, mahina na sa paglalakad si Mother. Kaya kailangan mo talagang akayin. Ayan, nakalimutan lang. Walang tungkod. Naputol na kasi yung tungkod niyang ginagamit. Pag may nakita kaming kahoy na ano dito. Kahapon, si Mother, kapag tumayo, maglakad, ganun na siya guys. Tapos ang ginawa ko, anong isang gabi kasi, natulog siya, naka, ano lang yung kanyang, nakabaluktot.
Istorya na mabagsikan, abi.
Tapos pagising namin, aba, hindi na siya maka-straight ng ano, tayo. Kaya ang ginawa ko kagabi, ang ginawa ko, pagpahiga ko sa kanya, nakatihaya lang talaga. Yun, magdamag talaga siyang nakatihaya. Ayun, pagising niya, straight na ulit. Ayan.
Dili nga na para istorya. Di istorya ba abo abi.
Straight na siya. Mainipin talaga to si Mother. Yan, napakaganda lang ng lugar na to. Oh. Kakatuwa naman kasi nakakapaglakad si nanay ng ganyan. Kahit pa, pa konti-konti. Importante.
Kunti-kunti na kayo ni.
Oo, <laughs> konti-konti.
Nagawa na.
Tapos, importante yung pagpawisan siya. Kaso wala namang init ngayon. Hindi pa mainit.
Ano, kasi sa mo,
Okay na yan, mapawisan rin siya kahit walang init. Papawisan din siya kapag lalakad.
ha istorya sa na jud o gusto mong Sabi
Ayan. Dito kami ngayon sa lugar kung saan kami talaga palaging naglalakad ni nanay kapag gusto niyang uh, maglakad.
Kaya importante ang mga gusto niyo maglakad, kamo maggusto.
Ayan, sarap ng hangin. May mga puno kasi dito, ang lalaki ng mga puno. Ayan guys. Lalaki ng mga puno kaya hindi talaga dito mainit kahit
Magbili kang tinapay kaya mag-abot dito kumakain.
bibili daw kami ng tinapay. Pero wala naman talaga kaming uh, bibilin. Lakad-lakad lang kami. Yan, nag-aaya kasi si nanay. Sabi niya, uwi na daw, uwi. Tapos, uh, inaya ko siya, punta dito sa labas. Yan, ilalakad-lakad ko siya. Kasi hindi na ganong ano, yung kakalimutin na kasi si nanay. Ayan, yung dumadaan dito mga sakyan pa, isa-isa lang. Yung may mga bahay lang doon sa dulo, yun lang. Pero hindi talaga to highway na daanan talaga ng mga maraming sakyan. Ano lang siya.
Turo pa sa ko.
Ano?
Hindi na ikaw magparaturo sa ako.
Ano, babalik na ba tayo?
Hindi, sabi ko magparaturo sa tako nasa mga nag-order.
Hindi, hindi. Kaya mo pa? Pinapawisan ka na ba? Patingin. May konti na rin. May konting pawis na rin.
O ano, kumakaya pa sana.
Oh, balik. Balik. About face. About face. Ayan, babalik na muna kami dun. Kasi malayo-layo na rin yung aming narating. Ayan, humihingal-hingal na rin si nanay kasi.
Wag na, hindi na magbalik ah.
Ha?
Hindi na magbalik.
Hindi na tayo babalik. Hindi na daw kami babalik. Gusto pa niya maglakad. Sige, go, go, go. Ayan, may sasakyan na naman na isa.
Hindi kami kalaban. Barkada. Yan, baka abutan tayo ng ulan. Ikot na tayo. Wala tayong dalang payong.
Eh, umikot na.
Wala tayong payong. Ikot mo na. Ganda pa sana maglakad-lakad hanggang dun.
Iika akong agko na matian.
Oo nga, tala. O balik na tayo. Tamang-tama, pinapawisan ka na konti.
Punta na tayo papuntahan ta.
Tama, pinapawisan ka na. Okay na yan. Yun naman ang importante, pagpawisan ka. Tayo pala, pinaka-exercise na natin.
Puro kaya buko man kita mga buko ba ana ay ko ah. Puro mga Tagalog
Nagba-vlog tayo. Nagba-vlog, vlog, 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 vlog.
Kaya nang vlog hindi mo nang
Dali, uulan na ma. Umuulan na. Naaway tayo, away tayo ng ano, mga aso. Ayan, sinundan tayo ng isang aso. Aso natin yan.
hmm. Yung importante ang dapat hanapon.
Yung importante ang dapat. Yan.
Maraming kanta pa.
Woo! Layo-layo na rin ang aming narating ni Mother. Sa... Oh, diretso.
Luya sa dito.
No?
Mga luya sa dito. Hanggang maadto din ang nagkalabas na sa pa.
Lakwas mo ang ano, aglakang mo para sa ita mo, ma-exercise na, no? So maargan baga, eh, ma, mabigtaw. Ganda ng lugar.
Lukado na nga mga bayan. Lukado na.
Yan, arag na ka, hindi maray pa ka, no, relax na ng agi. Para di ka maray hingalon. Mm, kapot ka na kataw. Uh, saka di magayon na na ikuan na so likod mo na na pawisan.
Hindi ko tantin sa gabo.
Da nalingawan.
Hindi ko sabi ko na nanuka sa pagkaunan. Nanan ako da ka gabo.
Kana man ako luyo na pagala ko sa kuan ka ano sa ka, kanan. Pagaray. Pagaray pagkuan. Yan. So.